Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, gabay, kapalaran para sa darating na April twenty-eight to April thirty, twenty twenty-four para sa ating Pisces, Cancer, and Scorpio friends. Okay. Spirit Guide. Pisces, Cancer, Scorpio. Card please. Okay. Oops. Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay. Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay, meron tayo dito. And childhood, intuition, the Hangman, and the Star reverse. So, ang dami ditong ngayong darating ng mga araw na to. Maraming pagbabago, no? Um, maraming pagbabago within yourself. Um, yung iba sa inyo, kung dati napakatibay nyo, pinaglalaban nyo pa yung taong, um, kinakasama nyo ngayon. But, um, sa darating na araw na to, ang nararamdaman mo is gusto mo nang isuko or sumuko ka na, no? Kasi ano ka na eh, parang ang feeling mo na eh, parang napuno ka na, nagsiself-sabotage sabotage ka na, nagsiself-pity ka na, and feeling mo ang laki-laki na ng sinakripisyo mo sa taong to, pero, um, in return, no, panay sama ng loob ang binigay sa'yo. So, lack of communication siguro. Ito, hindi ka, alam mo yun, eh, to-, todo effort kang mag-update sa kanya. Um, it's either hindi lang to sa relationship, ano, pati yung sa mga ina-applyan nyo, no, todo, um, update kayo sa mga papers, no? Pero yung ina-applyan nyo is parang walang update sa inyo. So, nagche-change of mind na kayo, no? Nagche-change na kayo na kung itutuloy nyo pa ba tong application na to or hindi. And sa relationship naman, ganun, um, susuko na kayo and parang gusto nyo na lang mag-start ng panibagong relationship kaysa ipagpatuloy nyo pa yung communication to sa taong to. So, ano ba to? Long distance ba to, guys? Yung mga karelasyon nyo, no? So, maybe kung dati palagi kayong mini-message, ngayon parang iilan na lang yung message sa inyo. So, laging sinasabing busy, no? So, may mga discontentment dito, no? And maraming madidelay na bagay.
Marami ring detachment, ayan, mag, talagang mag-aano na kayo, magpaplano na kayong, um, i-leave behind na lang tong taong to kaysa, kaysa ipagpatuloy mo pa yung pag-aantay sa kanya, no? So, ayan, naka-reverse ang ating The Star, no? Na hopeless ka na dito eh, no? Para yung mga taong pinaglalaban mo dati na talagang siguradong sigurado ka na na makasama siya, um, for lifetime na, but now, ang laki ng pagbabago, no? Nagbago na talaga yung, um, the way na yung treatment niya sa'yo and yung kung ano yung plano mo para sa kanya. So, ayan, tingnan pa natin, Pisces. Pisces, Cancer, and, and Scorpio. Okay. So, ayan. So, baka itong decision or plano mo, magiging decision mo ngayong mga araw na to is baka nga tama talaga, no? Kasi ano dito eh, tingnan mo, naka-reverse ang anxiety mo. So, it means it's a good decision for you, no? Makakatulong to para sa sarili mo, para sa improvement mo, para mawala yung nararamdaman mong takot, yung pagbabalewala sa'yo, mistreatment sa'yo, ano? Yung worth mo. Ayan. Tingnan pa natin. Pisces, Cancer, and Scorpio. Oops. Tingnan natin. Knight of Pentacles. So, ayan. Ayan, no. And ang pakiramdam mo, no? Talagang lack of communication yung problema mo dito, no? Andito ang ating Knight of Pentacles. So, maybe etong taong to is ano na sa'yo, siguro may iba na to. Kaya, ganyan na yung treatment niya sa'yo. So, huwag ka nang umasa, no? Huwag ka nang umasa, Pisces, Cancer, and Scorpio. Kasi may natitipuhan na tong iba, no? Kaya ganyan na, ano na siya sa'yo. Paunti-unti na lang yung message niya sa'yo, hindi niya masabi, hindi lang niya masabi ng diretso sa'yo kasi natatakot din siya. Siguro nag-invest ka rin dito sa taong to. Ang laki ng ginastos mo sa kanya, no? So, ayan o. Pero huwag kang mag-alala dahil kung ano man yung, kung gusto mo nang i-end yan, it's good for you, di ba? Sabi ko sa iyo kanina. And ikaw rin ang, ayan o, makikinabang dyan sa decision mong gagawin. Dahil for sure makakahanap at makakahanap ka rin ng taong para sa'yo dahil mabuti kang tao, no? And dyan sa So, andyan din, no? May mga ano din dito, little winnings ka rin, ano? Siguro, may mga sinasabihan kang investment na hindi naman ganun kalaki yung kita, pero may cashback siya sa'yo, no? Na talagang mga helpful din naman kahit papaano. So, andyan, no? Huwag kang mag-alala dahil kung ano man yung ginawa niyang negative sa'yo, no? Bahala na yung universe sa kanya. Andyan ang justice, no? Um, na naka-reverse siya. So, kung ano ba yung niyang ginagawa niyang unfair treatment sa'yo, yung pagiging dishonest niya, um, yung pagiging disloyal niya sa'yo, don't worry. <laughs> Nababasa niyo ba? May karma din, ano. So, hindi naman natin hino-hope, no? Pero, good din yan para matuto rin yung taong gumagawa niyan sa iyo, no? Basta ikaw, maging, um, mabuti ka lang tao, ipagpatuloy mo lang yung pagiging mabuting tao mo at huwag kang nananapak ng kapwa mo tao, no? O kaya ng kapwa mo. So, yan. So, yun lamang. Pisces, Cancer, and Scorpio. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.